Mga kainsan, kumakain po ba kayo niyan? Yan po ay yung buli. Yan po bang tinatamisan? Yan ang, ang loob po ay parang buko. Titingnan po natin kung pwede na. Ay nung minsan po ay medyo bubot pa. Yan po ang puno ng buli. May mga nanlalaglag na po. Mm. Dati po mga kainsan, nangunguha kami nito. Dinadala namin sa mga ano sa Maynila po. Ito po ay ano, mabenta po sa Manila. Ito po ang laman ay parang buko. Ang makaka-relate nito yung mga lumaki sa bukid. Mm. Ang dami po. Tamo. Ilang puno po yan, oh. One, two, three. Nalo sa kabila. Papakita ko po sa inyo ang loob. Ay, lulog pa. Mga ano mga kaisan. Ito po ay sinusungkit. Mga isang buwan pa po. Ayun oh. Para pong alaman niya ay mura, buko, ang lasa. Mga isang buwan pa mga kaisan. Ang sarap po nito. Ayun po. Mm, yun. Pare. Ito po ay sinusungkit. Mm. Mm. Para po siyang ang lasa niya, para pong mura. Kung tawagin po ay buli. Anong tawag sa inyo mga kainsan nito? Tapos po, ito'y tumutubo din sa baba. Para po siyang, uh, you know. Tapos po, ito'y pwede po niyong bagkatin. Mm. Sarap. Ayan po. Mm. Ngayon. Wala pong pinagkaiba sa mura. Next month mga kainsan, atin pong uh, haharbisin na ito. Dami po nito. Mga tatlong kubuta po ito. Hmm. Sarap. Binibenta po ito. Yan. Hmm, yan. Isang buwan na lang po. Pwede nang i-harvest. Madalang pa lang po ang laglag. Pwede na lang i-harvest eh. Hmm. Lulog pa. Panalo. Eh, mm. Mm. Mga kaya, mm. Mm. Nga mga kainsan, no. Yan. Mm. Si Boko man nangunguha. Ito eh. Kilala pa ba niyo ito yung mga talubatangay? Hindi na. Hindi mo na kilala, ano? Hindi ka pa nakatikim? Hindi pa daw po nakakatikim si Buko man. Ngayon lang. Hmm. Ito po ang mga meriendahin nung kami bata pa. Ay, ito po ang puno niya, pagkalaki. Ay, ano sarap po nito. Lalo po pag binagkat. Oh, ito oh. Ah, pagkataas lang ang puno niyan. Aba, Diyos ko po. Baka po may apat na palapag na building. Ang gagawin po natin yung kakawitin. Ang laman niya, sabi ko nga sa inyo, walang pinagkaiba sa mura. Walang pinagkaiba sa mura. Nagustuhan po ni Buko man ang lasa. Ang problema nga lang dito mga kainsan, pangunguha. Ayan po. Ayan.
Eh, eh. Dami mo nakuha, no? Isang puno sa bulsa. Dami. Ay, ari utoy, kahit sampung kubuta. Baka dami. Dami pala sa puno utoy, oh. Pero ito pinupukpok. Tamo to, eh. Oh, hawak eh. Hmm. Ito yung limutan ng mga kabataan. Sarap nito, parang lasang ano, mura.
Oo, nga nasa Ba't ang tigas?
Hindi, ito yung ano ito eh. Pinipitpit ito. Pero pwede pwedeng itak.
Tata.
Ngayon lang daw nakatikim si Buko man.
Oh, ah, ganun ba yun?
Hmm. Ito eh. Bu baakin mo, tapos susungkitin mo.
Kaya, baka
Parang buko ito eh, buko. Tapos eh, pag tumanda na ito, binabaak namin yung tubo. Nagkakatubo din ito, parang tubo ng niyog.
ayun.
Yan, ito, tikman mo. Yan.
Ito.
Hmm.
Ito yung kuko. Ay, malis.
Gabgabin mo na. Yan.
Para din niyo.
Parang niyog ano. Buko nga, buko.
Hmm. Oo, kuman.
Walang pinagkaiba sa buko. Hindi na lang kilala ng mga talubata ngayon. Ay, pag hindi na rin papansinin.
Hayo, hayo.
Pero dati ito binibita sa palengke. Buli po ang tawag sa inyo. Ayaw ko po sa inyong lugar.
Malalaglag na. Uy.
Madalang pong bumunga. Panalo. Kami po ay nagtatrabaho uli din eh. Kukuha lang po tayo ng uh, merienda. Galyang mga kaisan. Doon sa baba lang natin itong area. Yan, sumakasip buko man. O, wala kang pasok. Nagpuputol po ng kawad. Sasama ka ba ito? Kukuha muna tayo merienda.
Yan, si Bukuman. Ang lakas daw ito ng ulan kagabi, ano? Yan, si Jelmar po. Saka si Utoy. Ito eh.
Magandang umaga po.
Yan. Kukuha lang ito yung merinda. Utoy, masarap ay sausaw na ano, ano, alangan. Na may asukal. Maigi po yung galyang, mabigat sa tiyan. Pag may isang tipak po ay kasama ng tanghalian, ano to? <laughs> Ari po, ang lulusungin natin. Nandiyan pa kaya ito yung aking barita? May barita po ako dyan panghukay ay. Dito na po tayo sa area, sa baba. Baba lang po ito ng ating area. Kukuha din po tayo mga kainsan ng ano po, alangan na niyo. Tapos po ay sasawsaw natin ng may asukal. Ito po lagi ang merienda namin. Sumukal po siya, gawa po nung ano, bagyo. Nalagi ba? Nabuhol din pala rin po nung ari. Hmm. Nawala yung daan din, yung maganda. Ibig sabihin, simula nung bumagyo, wala pa pong napasok din eh. Wala pa pong na kami pala ang po. Naanod din yung aking tanim. Oh. Tinanim ko po ito nung minsan. Oh. Naanod aling isa. Oh. Ay, nabuhol lang pala. Pero may ugat na po. Wala pa pong napasok. Simula nung bumagyo. Nay, asukal pa po eh. Oh. Kukuha lang po tayo ng barita. Ayan. Yan. Pag po bigla ako nag one two three takbo, yun, yun. Tirahan po ito ng banakon ay. May uh, ispat na po tayo mga kainsan. Yari na mga kainsan. Ito po. Oh. Palawan po. Mm, yan mga kainsan. Yari na po. Oh. Maliit lang po ang kinuha natin. Gawa ng kami naman po ay aapat. Ako, si Bukuman. Tatanim lang po natin na rin. Ari po itutusok lang, mapalapat lang po ito. Yan, yan. Yan. Para sa susunod po, meron pa, meron na uli. Ari po. Babalatan ko na ho. Sasalang ko lang po ito at kukuha po tayo ng makukurkur na niyog. Alangan.
Lagi po kaming pansit ay. Mas masarap pa yung gana rin mga kainsan. Umay na rin po sa pansit. Ari maganda ganda at walang chemical po. Ay, ari na po. Huhugasan laang po. Mga kaisan, baka po kalahati lang ang makain namin. Ang aming aanuhin. Ayan ang pakaligat po nito. Tamo po, oh, yan. Oh. Hmm. Liliitan ko na lang po ang tilad. Para po mabilis malabog. Wala po ako nakitang pitpitan ng ano. Yung pong talulo. Ito pinipitpit ay sa talulo ay. Ito po ay pwede nyo din pong ilahok sa ano. Sa mga bulalo, nilaga. Nagustuhan po ito ni Ma'am Cara David nung pumunta dito. Isa po ito sa, kumbaga, meriendahin po. Ito po ay ginagawa ding minukmok. Kumbaga parang ginagawa po bang nilupak. Pero pwede pong nilaga, tapos ay sawsaw sa asukal. O kaya ay gagawin mong binagkat, pwede rin po. Ay pag po ikaw ay may isang ganari. Aba, hapunan mo na po. At kwento po sa amin ng mga lulo namin. Ito po ay pagkain nung panahon ng taghapon mga kainsan. Kumbaga hindi, hindi po sila nakakalabas noon. Sa gubat sila nakatago. Ito yung nagsisilbing ano, pagkain po nila nung taghapon. Papapatayin po sila eh pag lumabas. Ay ang hapon daw naman po, takot pong pumasok sa mga gubat. Are po, idadalhin na lang namin aring isa. Ah, nakulo na. Oh. Ah, mga kaisan, luto na. Hmm, ah, yari na. Toy, yari na, ngab-ngab na. Merinda muna.
Okay, kuya.
Oh, ah, ah.
Yan, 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 yan.
Mga kaisan, kakain po. Merinda. Kakain po. Kakain ho ng, uh, pangalan nito eh.
Galyang.
Galyang.
Galyang po.
Galyang po, galyang, mga kaisan, galyang. Mga kaisan, yari na po aring isang diretsyo. Hmm. Kami po ay ano, mangingilaw po kami. Kaya po kami paalis agad para po may, may pang-ulamin po kami ngayon Lunes. Tatanim na po rin ng mga dalawang libong puno mga kainsan. Aring uh, nalagyan namin ng plastic. Mm. Babatsi na kami mga kainsan. Yari na po aray. Bukas na po uli. Baka yari naman po namin yung pataas. Mga kainsan, buko po. Tabi, Milky, tabi. Tabi, bunso, tabi. Uy, ganda na rin. Ah, ganda na rin.
Ay, na naman ang kaluluwa. Sarapan.
Ah, ah. Bisa laang.
Quality.
Quality eh. Ah, mga kaisan. Kumuha lang po kami ng uh, pampasalubong po kay Kuya Lito. Kami po ay mangingisda. Nako, di makahuli kaya tayo.
Oo.
Mangkakrabs po kami.
Pwede pa yan ko.
Oh, hinog po, pampirito po. Ah, kaya naman na po aray, oh. Kaya naman pong isda ang huhulihin na rin. Kami po sana ay makahuli ng isda at saka po katang. Amin pong titistingin yung bintol. Saging ho. Pampirito sa mga bata. Ay, gagawin cake. Lulutuin ko mamayang hapon. Yeah. Ah, mga kaisan, papagbilaw na po kami. Kami naman po ay magkakakrabs. Oh. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye.